Sa malamig at mahamog na gabi sa Baguio, may isang bahay na tahimik na nakatayo. Matagal na itong pinamumugaran ng mga bulong, anino, at kakaibang takot. Ito ang Laperal White House, bahay ng mga kwento ng lagim. Noong dekada 1920, itinayo ni Roberto Laperal, isang kilalang negosyante, ang bahay na ito para sa kanyang pamilya. Noon, simbolo ito ng yaman at karangyaan sa Baguio. Ngunit kahit sagana sa kayamanan, hindi nakaligtas ang pamilya Laperal sa matitinding trahedya. Nang sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig, sinakop ng mga sundalong Hapon ang mansyon. Sa loob ng bahay, naganap ang mga malagim na krimen, mga inosenteng sibilyan at sundalo ang pinaghinalaan, tinortured at pinaslang. May mga kwento ng karumal-dumal na pagpatay at pang-abuso na nagdulot ng mga bakas ng dugo sa mga pader ng mansyon. Pagkatapos ng digmaan, sinubukan ng pamilya Laperal na bumalik at mamuhay muli sa bahay. Ngunit isa-isa silang sinubok ng tadhana. May mga nagkasakit, may nasawi sa aksidente at unti-unting naubos ang saya sa tahanan. Hanggang sa tuluyang iwan ng pamilya ang bahay na ngayo'y nananatiling tahimik na saksi ng madilim na nakaraan. Simula nang mabakante ang mansyon, kumalat na ang mga kwento ng kababalaghan at multo sa paligid nito. Isang babaeng nakaputi, madalas daw siyang makita sa mga bintana, tahimik nakamasid sa mga nagdaraan. Sabi ng ilan, ito raw ang kaluluwa ng batang babae mula sa pamilya Laperal na hindi matahimik. May mga aninong walang mukha, palihim na gumagala sa mga pasilyo ng bahay, kasabay ng malamig at nakakilabot na simoy ng hangin. May mga iyak at hagulgol na naririnig tuwing gabi, lalo na sa ikalawang palapag ng mansyon. Sabi nila, ito raw ang dating silid torture ng mga sundalong Hapon. May mga nagsasabing kapag pumasok ka sa loob, bigla kang makakaramdam ng matinding bigat sa dibdib. Parang may malamig na kamay na nakadampi sa iyong balikat. Maraming paranormal investigator na ang nagtangkang mag-imbestiga rito. Karamihan sa kanila, nakapag-record ng mga EVP, mga boses na nagmumula kahit walang tao sa paligid. May mga litrato ring nagpapakita ng kakaibang anyo, mukha ng bata sa bintana, at mga matang nagmamasid mula sa dilim. Hanggang ngayon, marami pa rin ang nabibigla at natatakot sa mga ebidensyang nakukuha sa loob ng bahay. Pagkalipas ng mahabang panahon na walang pumapansin, binili ng pamilya Tan mula Baguio ang mansyon. Ginawa nila itong museo at kalaunan ay naging gallery ng mga likhang sining na yari sa kawayan. Pero kahit anong pagsubok na gawing maliwanag at kaaya-aya ang lugar, nananatili pa rin ang madilim na aura ng mansyon. May mga bisitang hindi na naglalakas loob pumasok dahil sa bigat ng pakiramdam sa loob. Hanggang ngayon, nakatayo pa rin ang Laperal White House. Hindi lang bilang bahagi ng kasaysayan ng Baguio, kundi bilang isa sa mga pinakakilalang haunted na lugar sa buong Pilipinas. Sabi nila, bawat pader ng Laperal White House ay may dalang kwento ng sakit, dugo at kamatayan. Kaya kung mapadpad ka sa Baguio at mapadaan sa mansyon at may makita kang batang nakasilip sa bintana, huwag ka nang lilingon. Baka hindi ka na makalabas.